Cellphone mo para makapagbenta ako. Madami bibili ito, dito babawi tayo. Kwentahin ko lang yung mga kinukuha niyo. Tibay yan. Dito babawi na lang konti. Wala ka naman benta ngayon.
Oo, kaibigan. Bagay na kulay nito.
May sticker po yan, ganyan po talaga.
Kulay blue talaga to?
Oo, may sticker. Hindi, nababaklas yan. Babaklasin mo. Yan yung Oo, yan dito.
Babaklasin. Ah, may plastic.
Yan yung pinaka-plastic niya. Pinaka-cover.
Baka mamaya eh, mawawala yung kulay eh, ay na. May kulay.
Di ba yan, boss? Di ba ginagamit?
Kala ko plastic.
Boss, pakihiram nga ng cellphone mo para makapagbenta ako. Madami bibili ito, dito babawi tayo. Kwentahin ko lang yung mga kinukuha niyo.
Ano ito?
Yung ano, panglinis po ng ano yan, panglinis ng toilet bowl. Baka yung toilet bowl mo kulay ginto na, ayan. Kulay.
Pag naglalaba, no?
Hmm. Hindi na uso yung kahoy ngayon eh, puro plastic na.
Plastic na lang. Ah, ito pala. Dami kasi nakikipag ano sa akin dun eh. Nakikipagkape. Ito, bilao.
Ha? Hindi, yung kung may pugon ka, kaya yung
Lagi lasing bisita ko, baka mababasag lang yan. Ito. Paglagyan ng isda.
Lagyan ng yelo, pwede yan.
Hey! Kulang pa, kulang pa. Maandar kaya to?
Boss, di ko binibenta yun.
Alin?
Yun, yung speaker.
Hindi kasali to?
Kasali yan.
Eh, naka-display to.
<laughs> Oh, no, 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 no.
100. Paano to? 10. 10. Mahal naman, 10 daw. 10 to?
10. Ay, kulang yan, boss. 1,235 po lahat.
1,000?
235.
1,000?
235 po. Lahat-lahat na po yan, pati po yung cotton bud po.
Ito lang ang bibilhin ko.
Anong gagawin ko po dito?
Eh, kamahal!
Ano kamahal?
Mahal, 1,200.
35 po.
Ito na lang. 10 piso.
Oh, tapos 100 po yung pera niyo?
Oo.
10 piso?
Oo.
Sa inyo na lang po kaya yan para nakakahiya naman po sa inyo.
O, sige, Brad, i-ano na yan, ha? Kamahal.
Uy! Paano to?
Ha?
Paano to? Hoy!
Mahal ang paninda mo, ha?
Hoy! Kikita ako sa'yo!
Thank you sa cotton bud.
Anong klaseng tao yun? Ano na po tayo? Ano, maggugulo lang? Kaya naman ni Guess.